Sound check. Yo, what's up mga boss? Ito na ang araw na pinakihintay ng lahat. Ang araw ng championship game. Umabot nga sa finals to mga kolokoy. Kaya nagpainit na sila dyan. Sa isa na silang nagpractice mag-shoot-shootan. Shoot-shootan sa gabit araw. Sana all. Ito nga pala mga kalaban nila mga boss. Ang kupunan ng barangay San Jose. Kaya nag-warm up na rin sila dyan with feelings. Twice to beat ang lagay nila mga boss. Kinakailangan talunin ng dalawang beses bago makamit ang tagumpay ng mga kolokoy. At ito na, magsisimula ng laban mga boss. Magsisimula ng laro ng mga bata. Kaya dyan lang kayo. Walang bibitaw. Kasi ang umaayaw ay bumitaw sa nagwagi. Tama ba yun? Naguluhan ako dun ah. Sorry, sorry. Ayan na si Kuya Mama, kinabot na yung bayabas. Tumira patagilid with feelings. Agoy. Ayaw pa bebe. Sinubukan na rin ng kalaban. Pero sadyang mailap ang pagkakataon. Rebound ni Kuya Totoy. At ito na si Bad Boy. Binigay niya na kay Kuya Yayan. Dahan-dahan na pumasok at binigay kay Kuya Mamak. Pinipilit ni Kuya Mamak kahit medyo malagkit. Ayaw dyan sa kanan kaya sa kaliwa niya susubukan. Pumasok naman. At ang cute-cute ng takbo niya dyan. Ito na ulit si Bad Boy. Pinatalbog-talbog na ang pakwan. Binigay kay Kuya Yayan. Gusto niya na dumiretso pero nakita niya si Kuya Totoy. One dribble pull up pero nabasa ng kalaban. At nagpatuloy ang bakbakan. Ito na si Kuya Yayan nagmamadali. Parang natisod siya kaya binigay niya muna sa kalaban niya. Kaya si kalaban din na nagatubili. Sinamantala na ang saya na nadarama. Kaya sabi ni Bad Boy dito, lintik lang ang walang ganti. Kaya galit na galit niya ang pinasa kay Kuya Totoy. Nice pass, Bad Boy. Pero magpapahinga muna sila ni Taguro para pakalmahin ang 100%. At habang wala si Taguro, sinamantala na ng kalaban ang pagkakataon. Lamang na agad ang kalaban kaya nagplano na si Kuya Yayan. Nagpadribble lang siya dyan na para nakamaylo everyday. At maya maya pa binigay niya na kay Kuya Mamak. Itutuloy na nilang plano nila. Pinasa, tumakbo sa gitna. Nandun si Kuya Totoy sa baba. At ni-reverse pa nga, umiscore ang mga kolokoy. Pero sabi ni Kuya Yayan, teka lang, kulang pa. Nagdribble lang ng isa at pumukol sa malayo. Nagbounce lang saglit pero hinigop din ng ring. Ang galing-galing. Gigil na din si Bad Boy dito kaya pumasok na siya. At nagpa-boarding pero di niya na sinama yung ring. Kaya dito pinaubaya niya na ang lahat sa kakampi niya. Kuya Mamak binigay kay Iron Man at binigay kay Kuya Totoy. Pero masyado na masikip kaya binigay muna kay Kuya Yayan. At ito na, mukhang papasok. Pero pinasa niya sa akin. Taga-video lang ako, wag niyo akong damay dito. Ito na ulit si Bad Boy nagmamadali. Kuya Mamak nakita si Iron Man sa gilid at pinukpok ang ilong ng ring. Magaling din. Kaya napatawag ng timeout si Coach James Yap na sumakit na ang ulo at tenga. Basta lahat na. At dito naman nagplano na si Kuya Yayan. Kalma lang daw at nagpa-dribble na siya sa ring. Nakuha ng kalaban ng rebound. Dire-diretso at kinaya niya mag-isa. Buti na lang di pumasok at nakuha ni Bad Boy yung bola. Kakalmahan niya na muna sana dito pero nakita niya si Kuya Totoy. Kuya Totoy pumana sa malayo pero kaliskis silang tinamaan. Salita ng kamalasan. Kuya Yayan galit na galit sa gitna. Pinasa kay Bad Boy sa baba. Nahirapan kaya binigay kay Kuya Totoy. Shoot mo bebe. Shoot nga, medyo nakabawi ang tropa. Ngayon naman Kuya Yayan may tangan ng bola. Binigay niya kay Bad Boy at pinaikot muna. Marvin Gaye nasa gitna. Pasa agad kay Kuya Totoy. Nag-fake yun na nga, nakalusot na. Tagumpay siya at medyo nakabawi na. At ito si Kuya Mamak, Galit na galit. Sabi niya, tabi ka dyan, dyan ako dadaan. Gwapo-gwapo niya tumakbo. At ito na ulit si Kuya Yayan tumatakbo. Dire-diretso at pinasa patalikod with feelings. Kuya Mamak same spot pero medyo napalakas. Nakuha ni Iron Man at sinubukan niya tumira. Pighati ang resulta, kuya. At syempre may highlights din dito si Michelangelo. At tumakbong nananabik pabalik. Sa nakaraan na tayong pang dalawa. <clears throat> At ito na si Kuya Arnel na sumayaw. Este tumira pala. Di pumasok at napunta sa kalaban ng bola. Kuya Totoy dire-diretso sa gitna. Ayan na ang 100% palya. Medyo nahinaan ako doon kay Taguro. Ang 100% naging 50. Pero hindi natin alam at walang nakakaalam sa tunay na lakas niya. Kuya Yayan may tangan ng bola. Kaya niya daw mag-isa pero tatlo na lumapit sa kanya. Bigay kay Bad Boy. Pinasa kay Kuya Totoy. May foul daw sabi ni Rep sa ilalim pa. Pero gulong-gulo si Taguro sa mga nangyayari. Ito na ang inbound. Si Kuya Yayan ang kukuha. Kinalmahan niya muna papuntang gitna at binigay kay Kuya Totoy. Kuya Totoy paboard na tira. Hindi papasok pero nandyan si Bad Boy. Siya naman susubok pero medyo malakas. Nakuha ni Kuya Mamak ang rebound. Susubukan din pero ayaw pa rin talaga. Sa pagkakataong to nakuha na ni kalaban ng bola. Dire-diretso siya dito at desperado makaisa. Di pumasok sa una pero sa pangalawang pagkakataon pumasok na. Lamang na ulit ang kalaban mga boss. Kuya Yayan may tangan. Medyo alanganin kaya binigay niya kay Kuya Mamak. Nakita niya si Kuya Totoy, one dribble pull up. Pasok yan. At medyo nabawasan ang lamang ng kalaban. Ito na ulit si Bad Boy para sa ekonomiya. Dire-diretso at binigay sa bola ang kalaban. Pag minamalas nga naman, tumawid na si kalaban ng dahan-dahan. Biglang pumasok sa gitna at iniwan ang bola sa kampi niya. Di pumasok pero nandyan ang follow up. Saklap. Marvin Gaye maglalabas ng bola. Nakita si Kuya Arnel, pinasa niya. Binalik agad sa kanya. At tumira pa boarding dito naman ang ring. Nakuha ni Kuya Totoy pero kinapos. Napunta kay Kuya Mamak at may sumabit. At kitang kita kay Rep kung bakit. Unang tira, daplis lang. At ang pangalawa, di nagustuhan ng ring ang lasa. Dito sa part na to medyo naging malagkit ang depensa ng kalaban. Pasa ni kalaban. Medyo miscom yun kaya nakuha ni Kuya Mamak. At ito na medyo galit na dito si Kuya Mamak. Dire-diretso, ayaw na magpaawat. Pasok yan at medyo konti na lang ang lamang ng kalaban. At ayan na ulit si Kuya Yayan. Nagdribble lang siya konti at napagod at humiga na siya dyan. Kaya sabi ni Bad Boy, teka lang, ako na muna. Kinalmahan na muna nila dito at nagpasa-pasa muna. At binalik kay Kuya Yayan, tumira ng tres. Parang alam na ni Kuya Mamak ang resulta. Tinakbo niya na at nakuha niya ang rebound. Sumenyas siya kay Kuya Yayan. Para sa kabila naman subukan, niluwa lang na naman. Pero nakuha ni Bad Boy at binigay kay Kuya Totoy. Kuya Totoy susubukan niya naman sa gitna at pinutol niya na ang sumpa. At eto na ulit ang tropa. Nilabas muna kay Kuya Mamak. Nakitang bumuka sa ilalim. Easy 2 points yun para kay Kuya Totoy. Eto na si Kuya Yayan, fast break mag-isa. Medyo nahirapan umakyat at yun na nga, hindi nagustuhan ni Kuya Japs ang naging resulta.
Shout out.
JO1 Alvin Dal Dito.
Ituloy natin, mga bata. At dito na naging mas malagkit ang mga depensa. Sobrang dikit, kinakapos na rin sa oras para tumira. At hanggang sa mapipilitan na lang talaga. Nice D ang tropa. At ito na, pagkakataon ng makabawi ng mga kolokoy. Iron Man nakita si Kuya Mamak sa gitna. Medyo sumabit doon, sabi ni Rep. Susubukan ng unang biyaya. Kaso medyo ayaw talaga ng ring. Susubukan ulit sa pangalawa. Pero ayaw talaga. Si Bad Boy na nagtawid ng bola. Pumasok na sa gitna. Nasa kanan niya si Iron Man kaso medyo nag-alangan. Pupunta kay Kuya Ken. Nahuli niya sa fake. Kaya mabibiyayaan siya ng dalawa dito. Unang tira niya sa free throw, positibo ang resulta. At ito ng pangalawa. Hindi niya na kinaya at hanggang isa lang daw siya. Medyo mailap talaga ang panahon at pagkakataon para sa tropa. Makakakuha din ng foul si Bad Boy kaya siya naman susubok sa free throw line. Ayaw din sa kanya ng ring. At dito sa pangalawa, sinigurado niya na. Dikit na dito ang laban kaya kailangan maka-score ang tropa. Ayan na nga si Kuya Mamak, nadagdagan na. Lalong umiinit ang laban, mga boss. Kuya Yaya nagmamadali. Pinasa kay Kuya Arnel, medyo malagkit madikit at foul daw yun sabi ni ref. Unang tira, pangalang ng ring ang tinamaan. At dito sa pangalawa, nahulaan na nilang resulta kaya nilipad na ni Kuya Mamak. Kakita ng butas kaya diretso na all the way to the basket, may kasama pang foul. Kaya dito mabibiyaan siya ng isa pero hindi siya nakaisa. Medyo malas talaga sa free throw, mga boss. Eto na naman si Kuya Mamak pero niluwa lang ng ring sa pagkakataong to. 30 seconds to play at bola ng kalaban. Medyo alanganin na habulin kaya tinanggap na ng tropa ng buong puso ang pagkatalo. At ayan na nga, nag-apir-apir na sila dyan. Isang napakagandang laban na naman ang natunghayan natin, mga boss. At kahit papaano lumaban din talaga ang tropa hanggang sa huli. At congrats nga pala dito sa koponan ng Barangay San Jose. Sila ang nagwagi ng kampyonato sa laro na to. At syempre congrats din sa runner-up natin, ang Team Kolokoy. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at salamat din sa lahat ng nanood ng video na to. Follow for more. Love you.